So, ayan nga guys, meron tayo dito yung Rosmar Trio Lotion natin. Ibig sabihin, ito na yung tatlong lotion na magpapaputi sa iyo this twenty twenty-five. Pero kung low budget ka, masasuggest ko sa iyo na bumili ka nitong Rosmar Kojic Papaya Niacinamide Serum Lotion dahil sobrang ganda talaga niya. Bukod sa S P F seventy na siya guys, U V A and U V B protection pa. Ayan no, whitening na siya, even out skin tone, and reduce hyperpigmentation plus may twenty times intense whitening for all skin types. Sobrang ganda talaga nitong lotion na to dahil literal na walang white cast. Imagine mo ha, two hundred fifty milliliters na siya. Tingnan nyo naman guys, pag pinahid siya. Ayan no, sobrang ano niya, na-absorb agad siya. Tingnan nyo naman no, ganyan siya kabilis i-blend. Walang white cast. And sobrang bango pa talaga. So ito, Kojic Papaya, Glutathione Niacinamide, and ito naman guys is Tawas Calamansi. Magkakaiba sila ng effect pero pwede nyo bilhin ng buy one, take two. Kung gusto nyo maging kasing puti, pero takot kayo magpag-gluta drip, takot kayo uminom ng supplement, mag-lotion-lotion na lang kayo. And pwede yan sa mga bagets, buntis at lactating. And syempre, S P F seventy P A plus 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 plus, kaya parang sunscreen mo na rin. Ang mahal kaya ng sunscreen ngayon, di ba? Eto na, mag-lotion ka ng buong katawan para protektado ka sa araw ngayong summer.